Naging matrayumpo ang pigkondusir na ikaduwang Motorcycle Tourism Riding Event o Bicol Motourism Adventure o B M A kan Department of Tourism Bicol kan nakaaging Sabado. Sesentang Bicolano motovloggers asin social media influencers at aktibong nagpartisipar sa aktibidad. Nagbali digdi si Mary Grace Oliveros o mas bistado sa apod na Blackpink Rider. Sabi niya, dai niya pinlagpas ang pagkakataon na makasabay sa B M A huli ta ini man ang sa iyang paagi ngani ipamati ang sa iyang suporta sa departamento urog na sa advokasiyang mas mapabaskog ang turismo sa rehiyon.
Of course, since it is about tourism, um, it is about um, promoting the tourism and the beautiful um, locations we have here in Albay so that um, para yung ibang riders naman is maengganyo silang pumasyal at mag-ride dito sa atin sa Albay para makita nila kung gaano kaganda yung ating ah, locations here in Albay.
Nilibot kan mga kabaling riders ang mga magayon na pasyaran sa Albay asin Camarines Sur. Inot na nagtiripon ang grupo sa Legazpi Boulevard sa Legazpi City, Albay, asin sinuysoy ang dalan pasiring sa probinsya kan Camarines Sur. Sigon kay D O T Bicol Director Kirby Aguas, parte man ang aktibidad sa ikaduwang anibersaryo kan Philippine Motorcycle Tourism Program na ipiglunsar kan attached agency kan D O T na Tourism Promotions Board o T B P. Obheto kaining matabangan ng sektor kan turismo na makabawi sa negatibong epekto kan COVID nineteen pandemic sa paagi kan pagpromoter sa maniba-ibang destinasyon na pigtatampo kan nasyon.
Yes, uh, please support Department of Tourism Region five. Actually, uh, talagang boom na boom na po ang turismo sa Bicol Region. Uh, lalo pa natin na uh, ipakita sa buong mundo na ready ready na po ang Bicol Region sa pagtanggap ng mga bisita.
Kabali sa mga dinuman kan riders ang Partido Rivera View Deck sa Sangay, Camarines Sur, CamSur Water Sports Complex, Kawa-Kawa Hill sa Ligao City, Camalig Bypass Road, Quituinan Hill sa Camalig, Albay, Cagsawa Ruin sa Daraga, Albay, asin ang higanting imahe ni Nuestra Señora de Salvacion sa Pawa, Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.